So magandang buhay mga kajaming, nandito po ako ngayon sa Pureza kung saan pinapagawa ko po yung aking uh, Bluetooth speaker kasi nasira po yung kanyang charging pin. So ito po si Kuya. Pangalan mo Kuya? Glenn po. Si Kuya Glenn ang gumagawa ng aking charging pin. Eh napakahusay po niya dito sa Pureza. Tingnan po natin kung anong mangyayari doon sa ating Bluetooth speaker, kung ah, magiging maganda bang resulta o talagang gwapong resulta. At syempre mga kajaming, dito rin ako bumili na aking bagong case. O yan, napakamura dito sa halagang one hundred pesos. Talagang tiyanggi-tiyanggi talaga ito, para ako nasa Divisoria at Quiapo. Kaya napakamura dito mga kajaming.
At yan nga, pagkatapos ni Kuya Glenn kalasin ang lahat ng mga uh, pyesa dito sa ating Bluetooth speaker, ay dinala na niya ito sa kanyang microscopic para makita kung ano ang mga maliliit na pyesa at sigurado niyang mahihinang niya ito ng maayos. Ayan nga, at inumpisa na ni Kuya Glenn na maghinang or baklasin yung charging pin. So obserbahan natin mga kajaming kung ano yung kanyang mga ginagawa ngayong sandaling ito.
Oo.
Kaya't ito na nga, inumpisahan na ni Kuya Glenn ilagay ang charging pin. Pero ginagamitan pa rin niya ito ng microscope para nakikita niya ang lahat ng mga parts kung maayos ba ang kanyang pagkakahinang.
So ayan mga kajaming, naikabit na niya yung charging pin. Susubukan natin kung siya ba'y mag-iilaw. Yun, nag-ilaw na siya mga kajaming. Okay, okay na. Grabe, ma magagamit na natin natin Bluetooth speaker.
At pagkatapos nga mga kajaming niya maikabit yung charging pin, ayan ay ikinabit na nila yung panel board doon sa head ng uh, Bluetooth speaker. And of course, nilagyan na rin niya ng lock yung mga buttons ng mga sound, equalizer, and everything. Kasi para maging matibay yung uh, head ng speaker.
So yan mga kajaming, at okay na siya. Naikabit na lahat yung ilaw. Tsaka yung, ano ba yun, I C? Charging pin.
Charging pin.
So yan, naikabit na. Yan na lang natin ang mga pihitin.
Kabit natin.
Okay.
Si Kuya magaling ito magkabit eh. Siguro maraming kabit ito.
Huwag na yung kabit na kabit ha.
<laughs> Ha? Siguro marami kang kabit, kaya magaling ka magkabit, ano? <laughs> At yun nga si Kuya, bago niya kinabit, ay pinicturan muna niya yung mga koneksyon para hindi na maligaw. Kumbaga, parang yung pagkabit niya, hindi sumakabilang bahay.
Yan.
Na, di ba?
Pag naligaw ka, balik rin mo
Pag naligaw ka, babaliktarin mo yung damit mo para sa koneksyon, okay yan. O, galing oh. Talagang iba talaga pagka yung gumagawa.
Kumuha ka din. Para masunog.
Oh, pare-pares lang ang wire niyan. Paano mo nalalaman yan?
Battery.
O, Bluetooth mo na. Tingin natin.
Lubad yan.
Uy, charge yun, no? Oh. Uy, may isa pa, may naiwan.
Yung ano?
Talagang ayo. At nilagay na niya yung connection. Yun, umilaw.
Babat pa.
At ayan na nga, naikabit niya. So ngayon, nagcha-charge na lang ng battery at hintayin natin kung gagana ba ito sa Bluetooth. Hintayin po natin.
Yun. So kuya, okay na?
Okay na.
Oo, ayos na. Bayad na lang. So okay na, nagawa na ni kuya. So kuya, baka may shoutout ka dyan.
Wala, wala ko pang shoutout.
Wala kang shoutout, wala kang <laughs> misis, wala pang asawa. O sige, so kuya, maraming salamat at uh, sana ma-okay mo yung aking V eight sound card, ano?
Okay yan.
O, mamaya. At uh, checkin natin, tingin natin kung anong mangyayari doon sa aking V eight sound card.
Check natin to mamaya.
Ala, oh. Yan, yan. Yan naman ang mangyayari dyan. Okay? Si Kuya, thank you so much ha. Panoorin mamaya akin.
Thank you, maraming salamat.
Okay, okay. Thank you.